Hindi ko namalayan, matatapos na naman pala ngayon ang isang linggo. At congrats sa akin, seven consecutive days akong nakapag-upload. Achievement yun sa amin dahil ang hirap mag-isip ng araw-araw mong i-content. Kumusta naman kaya this coming week? Mukhang mabobokya ako ah. Kanina nga pala kaming mag-iina lang ang naiwan dito sa bahay, kaya to the instant noodles ang aming breakfast. Dahil maagang nagsimba sila mama at kami hindi nakapagsimba. So, eto ang niluto ko. Nilagyan ko lang ng konting twist. Naglaga lang ako ng tatlong crab stick para maiba lang. Pagkatapos, isinunod ko naman yung noodles. Mabilis lang ang transition niyan. Kita nyo, luto kaagad. Tapos tinawag ko na si Gray para kumain kaming dalawa habang natutulog pa si Blue. At ayan lang ang kakainin ni Gray. Sa akin naman may kasamang hotdog. Ayaw ng magkapatid ng hotdog kaya ako lang ang kakain yan. Pati sa crab stick, ako lang din ang kakain. Tapos nagtimpla din ako ng rice coffee, nilagyan ko ng gatas para mas masarap. Hindi ako coffee lover dahil nagpapalpitate ako at sobrang humahapdi yung sikmura ko kapag nakakatikim ako ng mga three in one coffee or kahit sa mga coffee shop. Basta hindi maganda yung pasok sa katawan ko ng anything na may kape. Pakiramdam ko after makainom ng kape, nasusuka ako. Pero dito sa rice coffee na ginawa nila mama, walang negative effect sa akin. Bali, bigas lang kasi to na sinunog nila sa kakahalo sa kawali hanggang umitim. Tapos, ilalagay sa takore na may tubig at pakukuluan. Tapos, yun na yun, rice coffee na. Nilalagyan ko na lang ng Bear Brand Adult, mga tatlong spoon at sobrang sarap para sa akin. Sorry, ang haba ng explanation ko sa coffee. Gusto ko lang namang i-share sa inyo yung mga kinain namin ngayong araw. Gumawa lang uli ako ng stock na sukang sausawan. Nasarapan kasi nila yung unang ginawa ko kaya naubos agad. Tapos yung tilapia naman na inihaw, tanghalian namin kanina. Kaso nauna silang kumain at naliligo pa ako. Kaya hanggang dyan lang ang video. Tapos yung bisuto naman yung merienda namin kanina. Try nyo pala itong koropo na bisuto. Mas malasa yung flavor niya. Kinain nga namin agad ito pagkaluto ko. Sinawsaw namin sa ginawa kong suka. Ayan lang naman ang mga kinain namin sa buong maghapon. Salamat ulit sa time nyo sa panonood ng video ko. Bye for now!